Kia Rio. Uh, sabi niya redondo lang ng redondo, ayaw mandar. Pero kaninang umaga, pagdating, pinaandar ko pa to. Ngayon ayaw na. Subukan natin. Ayun na, pairam Joey.
Oh.
Kaso wala akong makuha ng dito, ground. Ay, ito na lang. Naka-on yan. On muna.
On. Naka-on. Ito wala. Pangit ata yung logo natin.
May pintura kasi. Ha?
Parang meron.
Wala. Gumagana ba to?
Hmm.
Wala eh. Ay, good day mga sir. Ito na yung update dito sa may Kia Rio na tinrouble ko nung nakaraan. Tinrouble ko nung kahapon kasi wala lumalabas sa gasolina, walang power, yung ignition coil na lumalabas dun sa spark plug. Uh, chinek ko yung ano nito, yung uh, crankshaft sensor, okay naman, gumagana. Ginamit ako ng multitester. So, yung napansin nyo kasi dito dati, yung check engine na yan, wala, ayan.
Pag in-ignition on ko, wala siya. Tapos minsan naman, meron. So, nagiging problema nito is yung umi-start ngayon, mamaya pag pinatay mo, start mo ulit, wala na. Hindi na umaandar, redondo lang ng redondo. So, napansin ko nung nandito, tinrouble ko, napansin ko lang dito, is kapag in-start ko ng ganyan, yan, yan, umaandar yan. Ayan, umaandar. Tapos, pag pinatay ko to, ignition ko ulit, wala nakalitaw yung check engine, di umiilaw. So, pag in-start ko siya na gano'n, na hindi nakalitaw, hindi umaandar. So, yung nag, ano ko dito, pig trouble namin to talaga. Yung E C U nito, nagka-problema. Yun yung problema nito, yung E C U sunog. Kasi, minsan umaandar, minsan hindi. Minsan umaandar, minsan puro redon lang. Ngayon, uh, pina-check namin yung E C U sa nagre-repair ng E C U. Yun nga, sunog.
Yan mga sir, yung may bilog na yan. Yan yung nasunog na part. Maliliit.
So, madaling salita, nasira yung E C U niya. Pero, yung ano ko doon, uh, kapag talaga yung check engine di limita, hindi umaandar, na-encounter ko lang doon sa Accent eh. Ganyan din eh, sa Hyundai Accent. Yan itong modelo din, pero alos parehas lang kasi sila. So ngayon, uh, okay na, maandar na kasi naparepair natin yung E C U. So yun lang pa yung problema niya. Uh, one click na one click na mga sir. Pag sabi niya kasi, sabi kasi ng customer, pinahinga ko yan, tapos pag pinatay ko, hindi na ulit aandar yan. Kasi hindi niya napapansin na hindi nakalitaw yung check engine, kaya hindi umaandar. So ngayon, uh, okay na, pinarepair na natin, for releasing na lang to. So share ko lang na uh, bago magpalit ng mga pyesa kung ano-ano, uh, double check o troubleshoot lang mabuti. So kasi pag ganun, pwede yung papalitan yung crankshaft sensor, pwede fuel pump, high tension wire, or kaya yung ignition coil, papalitan, kasi ganun nangyayari. Or kaya, kasi yung pa-, possible mong pagbuntunan eh, yung fuel pump, kasi pag in-start mo talaga, crank lang ng crank pero walang andar. So yung napansin nyo kasi matagal ko nang on, off, on, off. May mga time na pag in-on ko, hindi lumalabas yung check engine niya. Check engine indicator dito sa may panel. So doon na ako nagtaka. Sabi ko, possible nito E C U. So nung pinacheck namin, positive. So yun lang yung tip natin mga sir. Maraming maraming salamat po sa patuloy na subscribe, nanonood ng ating video. Sana lagi niyo po suportahan tuloy-tuloy. Maraming maraming salamat. God bless.